Hi guys, morning at magandang araw po sa ating lahat. At ayun, tayo magbubukas ng mga parcel na dumating. Ayan po. Ayan, ang iba po yan sponsor at ang iba po ay uh, in-order ko. Ayan. Yan po ay magbubukas na tayo. Ayan. At ito, ayan, hindi na ako magpapakita na. At ito yung Uh, binili ko, uh, in order at bubuksan natin. Ako po ang nag-order nito. Ayan. Ito po ay uh, gamit sa motor. Yan. Dahil ako'y magbabakasyon at dala ko yung aking uh, sasakyan na motor. Yun, oh. Yan. Yan siya. Yan. At yan ay gagamitin ko kung mabubutas yung omos. Matusok man yung gulong ng ating motor o sasakyan man. Ayun, oh. Kailangan natin ito. Yan. Ayan siya. Ayun. Tire sealer. Yan. Unang nabuksan natin. At shout out po sa may mga motor at sa mga may mga four wheels. Yan. Sa may mga sasakyan. Pwede po ito. Yan. On. Yan na. At ito naman po yung uh, pangalawa. Yan. Bubuksan na rin natin. Yan. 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 At ito naman ay sponsor ito sa akin. Yan. Ito ay bigay ng uh, sponsor ng uh, bunso ko. Yan. Yan, oh. Gamit. Yan. Sa uh, hair cutting o pang gamit sa kwan, sa pag nagpapagupit. Yan. Yan pa. Razor. Yan. Di na natin i ano i-assemble at madali lang naman ito i-assemble. Yan. Pinakita ko lang po kung anong mga laman itong mga dumating na parcel. Yan.
Yan siya. Binalik na natin. At ayan, vintage T nine. Yan. Pangalawa na to. Yan. At ito naman yung ah, pangatlo natin na bubuksan. Yan. Yan ah. Yan ah. Yan. Anak ko, napipit na. Ayan ah. Pero di bali, okay lang yan kahit napipit na siya. Yan. At ito na. Yun. Titingnan natin ang laman nito. Yun. Ah, yun. Ito, ito ay ah, magagamit natin sa mga pandikit. Ah, parang ano, ah, no more nails. Yan. Sa tiles pwede nito. Halimbawa, natuklap yung tiles nyo o anumang bagay na panggamit sa wood. Yan, mga kahoy, pwede natin ito siyang idikit. Pandikit po ito. Yan. Yan, pero ano to, ah, ah, nakikita ko na pandikit ay sa ano, sa tiles. Yan. Yan. Pang tatlo. At ito na yung ah, pang-apat. Yan. Ayun. Yan, kala ko may uh, ano na, uh, mystery box. <laughs> Yep. Yan. Ito ay, ayun, nakita na natin agad, oh. Yun, oh. At uh, huwag na natin itong patagalin. Yan, buksan agad. At mega love shoutout po sa lahat. Yan, oh. Yun. Yun. Ayan na. Baliktad. Yun. Shoutout po sa lahat ng may mga uh, cellphone diyan. At ito ay holder cellphone. Yan. Yan, oh. At yan, katulad po ito ng ginagamit ko ngayon. Nag-order lang po ako ng isa pa. Yan. Yan. At shoutout kay Margie T V dahil ganito yung kanyang uh, patungan ng kanyang cellphone. Yan. At ito naman, yan, nakaganon siya. Yan. At ito hindi ko muna i-assemble kasi uuwi ako ng probinsya. Mga two weeks ako doon. Kaya ito, uh, pinakita ko lang po. Ayan, ito po. Ayan. At ito naman, dito naman ito siya. Ayan. Ito. Yan. Nakaganon lang siya. Yan.
Yan, ito na dito, i-ano na yung cellphone. Yan. Okay. Thank you for watching and thank you sa lahat po ng uh, support nyo sa aking uh, premiere. Ayan. Love you all. God bless everyone.